Hi guys! It's me, Marge! At ngayon nga ay samahan niyo ako sa three weeks ng aking buhay. At yes, tama nga kayo sa inyong narinig dahil nga hindi nga talaga ako nakapag-edit ng aking mga videos nitong nakaraang linggo. So dito nga ay kagagaling lang namin sa church at nakaugalin ko na rin talaga ang magpunta dito sa backyard para maglinis. At kasama ko nga rin pala ang aking tita dahil nga every Sunday din ng hapon ay talagang bumibisita ang aking tita dito sa aming bahay. At dyan nga ay hindi na talaga ako pinalagpas ng langgam at kinagat na nga niya yung paa ko. At dito nga ay hindi pa rin ako tapos magwalis pero syempre mas nakaka-enjoy talaga siya kasi nga nagkukwentuhan na rin kami ng aking tita. At dito nga ay tapos na ako magwalis at ang gagawin ko na nga lamang ay susunugin yung mga winalisan ko. At dito nga muling bumalik ang aking ala-ala nung ako'y nakatira pa sa aking lola, nung ako'y bata pa. Dahil nga nakasanayan na namin magsunog ng mga damo sa bukid. At dahil nga nagutom ako ay kumain na muna ako ng tinapay. And yes, it's Sunday again. At dito nga ay may ginagawang aking kapatid na project daw nila sa school. Dito nga ay pinakuha ko ang aking pinsan ng buko dahil nga hindi ko na nga abot yung bunga nito. At dito nga sa araw na ito ay biglang pinunta ang aking lola dito sa Santiago dahil nga raw hindi maganda kanyang pakiramdam. At ngayon nga ay pupunta kami ngayon sa ospital para ipa-check up siya. At sinama ko nga rin pala ang aking kapatid na si Michelle kasi nga natapos ng maaga ang kanilang klase.
Thank you po, Doc.
At pagkatapos nga na pag-aantay namin sa result ng x-ray ng aking lola ay umuwi na rin kami. At kinapunan nga ay nag-aya ang aking ate na i-try nga daw namin yung bagong kainan. Simple nga lang pala yung place pero maganda pa rin yung ambience at nagulat nga ako dahil sobrang daming tao ang pumupunta dito.
You're laughing like that.
Tara, kuha natin kutsara. Again, again, again. Kuha natin kutsara.
It's slowly na.
Kain tayo.
Pait na na to ah. <laughs> Katinab po.
At dito nga ay Sunday na naman at dyan nga ay hinihiwa ko yung makopa na binili ng aking nanay kasi nga ayaw kainin ng aking mga kapatid. Kaya naman nilagyan ko na lang ng suka at asin. At in fairness, napakasarap naman. At dinagdagan ko na nga ito ng mangga kasi nga dumating yung aking lola at tita para naman may mamerienda sila.
Nora!
At tulad nga ng sabi ko sa inyo, nakaugalian na rin talaga ng tita ko na bumisita sa amin kada hapon ng linggo. At habang kinakain ko nga yung makopa, ay tinatanong nila ako, ba't ba daw sarap na sarap ako sa prutas na to? At pagkatapos nga namin kumain ay nakita ng aking tita ang napakaraming bunga ng aming malunggay, kaya naman kumuha siya para pang ulam daw nila. At sa katunayan nga ay after kumuha ng aking tita ay nag-harvest na din kami para ipamigay sa aming mga kapitbahay kasi nga nasasayang lang din at hindi namin kayang ulamin lahat. At kinapunan nga ay nagluto ang aking mama ng pansit at sobrang saya ng tita ko dahil nga request niya nga ito sa aking mama. At kinabukasan nga ay bumalik kami sa doktor kung saan nagpa-check up ang aking lola para maipakita yung result ng x-ray at laboratory. At nang sa gayon ay makita rin namin kung ano yung talaga yung sakit niya at kung ano rin ang irerekomenda na gamot para sa kanya. At bago nga kami dumiretso sa clinic ni Doc ay bumalik muna ako sa hospital para makuha yung reading ng x-ray ng aking lola. Nakapila na nga pala kami dyan ng aking lola at naantay na nga lang namin kung kailan kami tatawagin. At after nga ng pangalawang balik namin kay Doc at eto nga at pauwi na nga kami ng aking lola. Kinabukasan nga umattend kami ng aking kapatid ng prayer meeting na nagaganap every Tuesday at kung magtatanong kayo kung saan, dito lamang yan sa New Life Christian Fellowship. After nga ng prayer meeting ay bumaba muna kami dito sa night market para makabili kami ng mga prutas na kakainin ng aking lola. At hanggang dito na lang. See you on my next vlog. God bless!